Good morning mga amigo, Green Tip. Ito po yung lingkod, no. Ngayong umaga, pakita ko sa inyo yung ating inumpisahang atsal, konting atsal, no. So nasa mga 8 hills lang yan, 8 hills. So ito, mayroon tayo doon naka 80 plus na trace, no. So more or less nasa 8 hills. So ito yung ano natin, yung umpisahan natin kahapon, no. Yung ating tanuman na dalawang linya lang, no. So ngayon, ongoing pa tayong magbubutas at saka magtatakip ng mulching. So as you see, ito yung ginagawa natin, no. Itong ano natin, pambutas ng ito yung pambutas ng ating mulching, no. So ito yung improvise. So, kadalasan ito naman yung ginagamit. Pang pobre-pobre lang ba? <laughs> So, mga siya mga amigo. So today, magbubutas tayo. So ating kasamahan ngayon ay naglalatag ng mulching. So ako naman personally, hands-on po tayo. Ako yung tagabutas para ma-estimate ko yung distansya. So yung ating tao may naglalagay ng mulching, tsaka may nag re-rake, no. So yung iba naman meron nag-araro dito. Pero nalagyan na ito ng ipot ng manok 3 days ago. So nandiyan na siya, nakababad na sa init at ulan yung ating ipot ng manok. So ngayon, after na maararo itong dito, so nire-rake po yan, no. Lagyan natin, nire-rake natin para naman na plain, no. Walang mga kahoy-kahoy, yung mga buo-buong lupa. So far wala naman din masyado dahil galing po ito sa taniman natin previously. So kailangan plain lang po yung bago lagyan ng mulching para hindi masyadong mabutas-butas yung mulching, no. Ayan po. So plain na plain po yan, no. Yung kama natin, yung bed natin. So after maararo, ito, araro po natin, no. So plain po yan, no. Ayan. So mayroon na po itong ipot ng manok, no, 3 days ago. So pupunta ito doon, nasa ano ito, sobra 1/4 hektarya ito, mga 0.3. So ito, nasa ano ito eh, more than 100. So nasa ano ito, 110 meters by 40. So ganyan. Abot po ito ng 0.4 siguro. So ito po yung tataniman natin ng atsal. So yung ating seedling doon, malaki na, no? So nasa 1 month na yon. So malaki na sila. Tama-tama na po, no? So ganyan lang, oh. Ganyan lang kami bago maglagay ng mulching, no? Oh.
Sisigurado namin na walang mga damo-damo at saka plain, no? No. So, plain po yung ating kama. Magiging kama. Ito na po ang tapos na, oh. So, ito po, mas you see, oh, makikita natin, may ipot na po yan ng manok. Oh. May ipot na po. So, ito na yung lalagyan natin ng mulching, no? Yan. So, ito yung isang tao natin. Oh, tagalagay ng mulching. Oh, one on one lang ito mga amigo. Si pang pobre-pobre lang ito. Ito po yung ating mulching, no? So, ako yung taga-butas. Yung sa unahan dyan, mayroon ng ano yan? Mayroon ng tanim. Kumbaga sa Bisaya, lihi ba? Oh, lihi na itong daktol mga amigo. <laughs> May ko ng daktol, murag patuli ba? Pardagkog ulong utan. <laughs> Tara. Ana lang, oh. Mura na yung style na mo sa mulching mga amigo. Wala na tusok-tusok, no? Oh, yuta lang, no? After malatag, yan. Oh. 1 meter ang distansya. Lupa lang, oh. Oh, ayan lang. Takpan na, daganan lang, no? Lagyan na ng lupa, yung lalim, oh. Yung kilid, no? Pag nabutas na yan at nabasa, didikit na po yan sa ilalim sa lupa. So hindi na kailangan masyadong matibay yung mga stipple-stipple ba dyan sa gilid. Hindi na kailangan yan, no? Ganyan lang style, no? Ito po, no? So, yan. So dito sa unahan, tapos na po nalagyan ng ipot ng manok. So titirahin na po natin ito, no? So pagkatapos nito. So dalawang variety po yung tatanim natin. So yung variety dito sa kabila is Sultan. Itong kalahati is Cayenne. So ito dito, Cayenne ito. Cayenne na yung tanim natin dito, Cayenne. O, nasa ano to, meron tayong 30 trees. So konti lang, no? Yung ating Sultan ay marami-rami, nasa 50 plus na trees. Almost 60 trees yung ating Sultan. So konti-konti lang mga amigo, try and try lang, no? Sulay-sulay lang ba? Oh. <laughs> O, basin di ay, oh, no? Mamasin lang yapon ni sa Lord na to. So, wala na itong natanong mo. Oh, you see? Oh. So ngayon, nasa 9 o'clock na. Pero tayong-tayo pa rin sila dahil nahardening na po ito ng mga 5 days na hardening ito. Dumaan na ito sa matinding kulubot mga amigo. Nabaluktot na siya, dumikit na sa tray. Oh, parang tabako na siya mga amigo. Pero nung pagkahapon, nung nadiligan na naman siya, Tumayo na naman siya, no? So nagdaan na ito sa stress sa init ng araw. So sanay na sanay na po siya, no? So shout out pala sa ating mga viewers dyan na bago, yung mga mahilig sa mga ganito. Huwag na mga kalimutang mag-subscribe, no? At i-share, follow yung ating mga page, no? At saka subaybayan, no, yung ating mga videos, no? Ito po inyong lingkod, Rolmer Mita, aka Green Tip, dito po sa probinsya ng Zamboanga del Sur, no? Particularly dito sa Mahayag, no? So shout out pala dyan sa ating men and women in uniform, no? Sa ating servicemen and women sa Pilipinas. So shout out sa inyo. Stay safe, keep healthy, no? Stay safe, stay healthy, keep safe. <laughs> Rumble. So yan po yung ating, ito po yung kayin. Kayin po ito mga amigo, no? Yan. So ito pong dalawa, ito po yung nataniman natin, no? So medyo matangkad-tangkad na po sila dahil nauna po ito. So yung ating Sultan is late yan ng mga more or less 15 days. So humahabol pa rin siya mga amigo dahil lagyan natin ng vitamins yung ating seedlings, no? So sa ating mga amigo dyan na patuloy na sumabay, don't forget to like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. Sa mga subscribers natin, thank you sa inyo. Sa walang sawang pagtangkilik sa ating mga videos, no? So paki-share lang mga amigo. Ito po ay bigay ko sa inyo ng mga update bukas, no? Ito is makabukas ang full blast na tanim nito mga amigo, no? Ito po ay target nito is pang September ito. So dyan sa unahan, no? Malawak-lawak po yung ating tataniman. So doon sa kabila, sa narentahan natin, mayroon din tayong as usual, mayroon tayong ampalaya doon, pipino at saka talong, no? So bali-bali po itong ganyan, no? Back to back, no? Mayroon dito, saka mayroon din doon sa kabila sa narentahan natin. Buslot na mga amigo. Buslot tani, ha? Ano lang may, oh. Kita mo na, oh. Ano lang, oh. Ano lang, oh. Focus kamay ng alam, oh. Estimated na ang isa ka metros, tagtunga sa metros sa distansya. Oh. Oh. Sigsag na siya mga amigo, sigsag, oh. Dali lang, no. Andam butag stick para wahing ba. Yan lang mga amigo, no. So ito ay hopefully matapos ito within this week, and then lipat naman tayo doon sa kabila, doon sa rentahan ko. Mayroon tayong ano doon, mga pipino at saka palaya at talong. So tapos na po na-sprayhan natin. Doon naman tayo next week, ang program is mag-abuno tayo doon, no, ng ating ampalaya, talong at saka pipino. So hanggang dito na lang, kaway-kaway dyan once again. Yung ating mga subscribers, thank you for continuous Patronizing, no? Subaybay sa ating mga videos. Sa ating mga bagong viewers, don't forget to like, share, and subscribe sa ating YouTube channel, GREENTIP FARM Inputs. And then, once again, shout out sa ating mga servicemen and women sa Pilipinas. Stay safe, keep healthy, mabuhay. Thank you.